Ah, magandang hapon sa inyo lahat. Ito, meron kaming isang trouble na naman dito na nakikita. So, ito ay yung tumirik doon sa Alaminos. Maandar kami, bigla na lang huminto. So, nagkaroon ng malaking problema. Ayan, ang gusto ko i-share sa inyo yung mga kuan. Ito, nasira yung piston niya. So, ang tanong, bakit nasisira yung piston? Anong dahilan? So, dito marami kayong mga dapat na matutunan at malaman na gusto kong ihayag at iburgar sa inyo bilang mga driver. So, ayan, tinanggal nila yung piston, nakita nila na ito, wasak yung kanyang uh, piston. At ang tanong, bakit nagkakaganyan? At yan ang gusto kong sagutin ng malinaw sa inyo kung bakit nagkakaganoon. So, ito ay isang mga bagay na gusto kong makita niya. Tinanggal na injection pump, yung crankshaft, tapos itong uh, uh, cylinder head. So, tinanggal na niya lahat ang cover nitong isang sasakyan nito. Ito yung Elf one, ha, Elf Isuzu na isang sasakyan. So, bakit nagkakaganoon ng isang piston? Nasusunog siya at nakakaroon ng matinding diferensya. So, merong dahilan bakit nagkakaganoon. Ang isa sa pinakadahilan nito ay yung first injector nila ay ginawan lang nila ng paraan. Uh, nilagyan lang, tinapalan lang yung injector, tapos uh, nagkaroon na ng overflow ng diesel dyan sa piston. Kaya hindi na nasunog. Uh, buga ng nozzle niya ay hindi na maganda. Kaya eto ang nangyari. So, malaking bagay ito na diferensya na gusto kong makita ninyo. Pero yan ang isa sa pinakamatinding dahilan. Kaya kapag nagtatakbo kayo, tumatakbo kayo at biglang namatay, nagsinya, nagsignal yung uh, warning light ninyo, so automatic apurahin nyo na kasi automatic meron ng ibig sabihin na damage yun. At na-vlog ko na yung una nung kami ay nagbiyahe. Kaya ito ang magiging cause. So ito magiging dahilan kung bakit na nasisira ang uh, piston ng isang makina. So yan ang isa sa mga problema. So ngayon, uh, dinala ito sa machine shop at tinanggihan na ng machine shop kasi malubha na yung pagkakakuha ng connect ng piston ring niya, ah, ng piston. Uh, ito ay yung piston niya, wasak na wasak. So kaya yan ay mga bagay na gusto kong maunawaan ninyo at maintindihan. So hanggang dito na lamang ang aking vlog. Sana ay maging uh, pakipakinabang ito sa lahat ng mga nanonood. Pagpalain kayo mga nagla-like, nagsasubscribe sa YouTube channel ko na Diosdado Macafe. Palain tayo ng Diyos. Salamat po sa pangalan.